Sa atin pa ring top story, binuksan sa publiko ang Admiral Tributs ng Russian Navy bilang bahagi ng mga serye ng aktibidad ng nasabing barko sa bansa. Namangha ang mga bisita sa barkong pandigma sa isinagawang open house. Bukod pa rito, nagpakitang gilas rin ang ilang miyembro ng Russian Marines sa kanilang self-defense at hand-to-hand combat sa isang drill sa Luneta. Si Gerald Tagbo sa detalye.
Bago pa man magbukas ang gate sa Pier 15 sa South Harbor, Maynila, marami na sa mga kababayan natin ang nag-abang sa labas para makita ng personal ang Admiral Tributs na anti-submarine warship ng Russian Navy. Isa na rito ang magkakaibigan na ito na maagang nagpunta sa pier. Anila, di tulad sa mga nakaraan na napapanood lamang nila sa telebisyon ang pagdaong ng mga dayuhang warship, ngayon mismo makakatapak at makikita nila ang isang tunay na barkong pandigma.
Excited, curious po ako kung anong mga pamamalakad nila, kung anong mga patakaran, kung anong para saan ba gagamitin.
Curious po ako. Bakit? Kasi po ano eh, hindi pa po ako nakakaranas na makita ng ganong ano eh. So pag
Bantay sarado ng mga crew ang barko at naghigpit na sila ng seguridad. By batch ang naging pagpapapasok at hindi na rin pinahintulutang makapasok sa loob ang mga malalaking kamera na dala ng mga TV network na nagko-cover sa tour ng barko. Mismo mga Russian crew ang nagsilbing guide sa mga bisita na kahit hindi masyado magkaintindihan, sinikap na ipaliwanag ang bawat bahagi ng Admiral Tributs. Nakadisplay na rin sa helipad ng barko ang kanilang Kamov KA-27 helicopter na may kakayahang magdala ng mga torpedo at depth charge. Mahigit 20 taon na sa serbisyo ng Russian Navy ang Admiral Tributs na kabilang sa Udaloy class anti-submarine destroyer. Armado ng mga malalakas na uri ng armas ang nasabing barko, gaya ng Metal Anti-Ship Complex na isang klase na anti-submarine missiles, dalawang AK-360 Close-in Weapon System at RBU Anti-Submarine Rocket System. Sopistikado rin ang mga sensor at radar equipment ng nasabing barko. Umaasa ang ilan sa mga namasyal na balang araw, magkakaroon din ng sopistikadong barkong pandigma ang Philippine Navy kahit na nagmula pa ito sa Russia.
Yes, kasi Philippines, as a small country, kailangan natin ng mga ganun na mga equipments dito sa ating bansa in order to protect yung security and defend yung country po natin in case of invasion or foreign countries.
Marami namang kaalaman na itinuturo yung mga taga-Russian. May mga translator naman na maiintindihan rin nating mga Pilipino.
Wala pang pahayag ang Philippine Navy ukol sa acquisition ng mga Russian weapon sa harap na rin ng pahayag ni Russian Ambassador to the Philippines Igor Khovaev na handang tumulong ang Russia sa Pilipinas sa pagpapalakas ng hukbong sandatahan. Gayunman, batay sa mga observer, problema sa compatibility ang magiging issue dahil karamihan sa mga barkong gamit ng ating hukbong dagat ay puro galing sa Amerika. Samantala, nagpakitang gilas naman ang ilang miyembro ng Russian Marines ng kanilang estilo ng self-defense at hand-to-hand combat sa isinagawang exhibition drill sa Luneta.
Naging highlight rin ang kanilang ginawang stunt. Hindi maiwasan na isa sa kanilang kasamahan ang nasugatan dahil sa ginawang stunt. Pero sa kabila nito, bumilib at naging mainit ang pagtanggap ng mga tao sa mga bumibisitang Ruso. Una rito, nagsagawa ng wreath-laying ceremony ang Russian ambassador at opisyal ng Admiral Tributs sa bantayog ni Jose Rizal. Sa harap ng umiinit na relasyon ng Pilipinas at Russia, umaasa ang Russian official na mas iigting pa ang ugnayan ng dalawang bansa sa iba't ibang larangan sa oras na bumisita sa Moscow sa Pangulong Rodrigo Duterte.
We hope so, and we'll do our best to achieve this aim.
Это как более крепкой дружбы между Россией и Филиппинами.
So that's our long-term strategic interest, to strengthen our friendship and partnership.
Да, мы надеемся на это. Это наш стратегический интерес.
Para sa Eagle News, Gerald Tagbo, I'm 1 with 25.